What's up, what's up, kabuldugan? Mm-hmm. Dito mga yan sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabuldog, sa inyong mga suporta. Kaya bumalik ako ngayon sa aking pagbablog kasi nakita ko dumagdag yung aking subscribers sa dumagdag view sa mukbang ko doon. Sa mukbang araw no. Baka sabihin nyo uh, nag, ano, hindi ako umiinom ha. Ano no? Yan siya. Tagay. In the broke my heart. Bawal magiging level. Sunod ako mga mga araw mumukbang ko. Lumaki yung tiyan ko eh. Tumaba ko eh. Yan ang mga kabuldog ko. Pero hayaan nyo, mumukbang ko ulit para sa inyo. Para mabigyan ko kayo kasi yan. Yung mga basher ko dyan, I love you. Yung mga basher, <laughs> yung mga basher ko dyan, love you sa inyo ha. Kundi dahil sa inyo, hindi dumami views nyo eh. Kailangan talaga may bashers. Dapat ng bashers ko mga sa one hundred percent na subscribers, dapat ang bashers mo ninety percent eh. Para malakas. Kahit nang babash siya, pero nanonood siya sa video ko. Yun, lupit siya. Ang masama nun, nagbabash siya na hindi ako pinapanood. Yan. Kaya thank you, thank you, thank you. Ito yung mga kabuldog ha. Atas nga ako, hindi makita eh. Tumaba nga ako ngayon oh. Lumaki pa tiyan ko. Good boy na kasi ako ngayon. Tumaba ako, lumaki tiyan ko, pero nalabo panginin ko mga kabuldog. Pero okay lang. Pero pag chicks, malinaw pa rin paningin ko. Pero pag babasahin, ito, may reading glasses ako, yan ano eh. four hundred yung, four hundred ang reading nito. Pag sinuot mo, yung cellphone, parang na gano'n. Pero kitang kita ko, pagbasa. Yun. Ginagamit ko lang to pag may mga text. Pag ako nag-text ng reply sa mga comment nyo, mga kabot. Ginagamit ko nun. Iwan ko, ba't lumabo yung ano ko, tawag nun? Dati naman malabo eh. Iwasan nyo kasi yung mga kabuldog. Pagising sa umaga, maghilamos kayo agad. Hindi, hindi pwede pala yun. Doon lumabo ang mga tao na eh. Kasi pagising sa umaga, eh, hangover ako. Yung init, parang lumalabas sa mata ko, hilamos ako agad nun. Kaya lumabo yung mata ko nun. Yung bawal pala gawin yun, mga kabuldog no.
Pero kung hindi ka uminom, okay lang yun. Pag-isip sa umaga, blink-blink mo mata mo bago maghilamos. Ako kasi, hangover na, lumalabas yung init sa mata ko. Tapos pagdating ko sa aking pasok ko mga alas dos, alas tres ng madaling araw, kailangan maghilamos. Kaya ilamos na mainit mata ko. Kaya doon lumabo. Pero pag checks, malinaw. Malinaw yun. Ay ulit. Para sa tagumpay. Isang tagay sa tagumpay, mga kabulldog ko, ha? Hindi na sana ako magbablog eh. Kaso nakikita ko, dumagdag yung subscribers ko, tapos dumagdag yung views doon sa mukbang alak nun. Pinakamalupit ang mukbang nun. Sinabi na hindi ko inubos, inubos yun! Hindi ko naman nakita sa video. Pero kung nakapalo ko sa aking Facebook, nakikita mo nun. Kasi platakda ko, natulog ko sa C R nun eh. Maya, i-post ko dyan. Pag nakita ko yung picture na natulog ko sa, sa C R nun. Okay na sa mga sinasabi ng mga basher na yun. Naka. I was broke my heart if I stay just a little bit longer. If I stay just listen to my heart, oh my heart. Hanggang sa muli, salamat, salamat sa inyo mga bulldog ko, ha? Hasta la vista ang buhay niyo. Salamat sa suporta. Ako pa rin si Drunken Bulldog, A K A. Ruben Amitin. Follow sa aking Facebook page, Boy Tongga. Saka sa aking Facebook account, Ruben Amitin. Yon, doon ako pasaway. Doon dito sa YouTube, hindi ako pasaway na. Kasi monetize to eh. Ah, dating Facebook monetize noon, na-demonetize dahil sa pagkakamali ko. Kasi maraming mga violation ako nalabag sa Facebook. Pakita kong puwet, bawal nun. Ha? Bawal ka talaga nun. Hasta la vista, bebe mo ba yun hanggang gusto nyo? Mabuhay, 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 Philippines! Yeah, boy! Hasta la vista, bebe! Sa... Dito lang ang vlog. Salamat sa inyo sa suporta. Thank you! Yeah, boy!